Ito mga kapatid, opinion lang to, baka lang may makapakinig. Ako ay humahanga kay Isko Moreno muna. Isko Moreno. Labis akong humahanga dyan. Pero yung bilib ko sa kanya is up to pagiging mayor ng Manila. Sa akin lang to ha. This is an opinion. Mayor Vico Sotto, hangang-hanga din ako. Pero para sa akin lang, pang mayor lang ng Pasig. Good governance. Okay doon. So, pag tinitignan ko kasi Mayor Vico, sa tindi ng mga binangga niya, is safe pa rin kahit papaano. Because parang ala namang mamamatay sa Pasig kahit papaano. Ako naiirita ako sa mga Discaya. Pero parang hindi sila mamamatay tao. Tingin ko lang yan ha. I don't know. So, yung transparency ni Vico Sotto, umuobra. Hindi natin alam. Baka may mga death threats yan, di ba? Pero hanggang kila Discaya lang yung kaya niyang kalabanin. Ang problema lang nito is you were called to the Congress para tumestify sa mas malawakang corruption sa buong Pilipinas. And yung hawak ng mga information siguro o yung mga sinabi mo is kasalanan lang ng mga Discaya. When in fact, you know, itong mga Discaya na to ay merong mga inaalayan o binibigyan ng mga kongresista, mambabatas, DPWH para sila ay magkaroon ng proyekto. At siguro, sinasubstandard na lang nila yung proyekto nila para yung matitira, yun ang kita nila. Diba? Tingin ko ganon. Okay? And they fail to establish. Gusto nilang i-connect yan sa administrasyon ni Duterte eh. Sa tingin ko, mas kumikita ng matuwid yung mga contractors during the time of Duterte. Bakit? Less corruption. So, hindi nila masira si Duterte sa mga flood control na ganyan. Kasi alam naman natin mga kapatid, si Duterte noon, gumawa siya ng, sabi niya, okay, dadaan tayo sa tamang proseso, bidding, hindi namin kayo babayaran pag hindi pumasa sa specifications yung gawa nyo. Baka nakakalimutan ng tao yan. So, hindi nyo makonect. Magalong seems to be very good rin. Mukhang matuwid, pero mukhang limited. I think Magalong is the attack person of Tito Sotto and Lacson. I think yung loyalty niya nandun. Loyalty niya na kila Kiko. Bam! So Magalong is the dark horse na itataob yung si BBM Romualdez team up, itataob niya through his malinis image para sila ang makaangat the moment na maipit na ng tuluyan itong administrasyon na to at si Speaker. So, Rumble, nakikita ko parang ano to, yung the playbook of the liberals. So, I do not trust them.
Sa akin lang naman to. Limited. Ang kahanga-hanga ngayon yung Kiko Barzaga, yung congressman ba ng Cavite yan, kabata-bata, nagsasalita ng ganon. Well, we do not know kung hanggang saan ang limits ng ano. Pero siya, talagang sinabi niya. Speaker. Eh, totoo naman. Sino pa bang lolokohin mo? Pwede bang Speaker of the House, wala kang alam sa mga corruption doon? Hindi naman pwedeng gano'n. Yung popondohan mo yung mga sasali sa grupo ninyo, <clears throat> hindi naman nakalagay sa budget. So that is pork barrel. Tama nga si Kuan, tama si, illegal yun eh. Tama si Congressman Tiangco, di ba? Wala naman sa appropriations law, isisingit, bibigay sa'yo. Something is wrong, di ba? So napakalawak ng corruption na nangyayari. Pero yung mga nagte-testify, ang tunay na matuwid rito na kahanga-hanga yung sinabi, si VP Sara. Rekta agad. Kung paano niya tinira si Tambaluslos, si Romualdez, si Zaldy Co, si Bongbong, si Liza Marcos. Eh, iyan yung mga ulo eh. Diretso agad siya sa ulo. Eh, <laughs> VP Sara lang yung tama talaga. Eh, di ba? So nakikita yung difference ng Duterte at ibang mga malilinis ang imahe. Kunwari. O baka malinis naman sila talaga, pero limited yung atake nila as to yung gusto lang nilang atakihin.